So ayan na nga ang Kalan Serye. <laughs> Episode 2 na mga kaibigan. Talagang aabangan natin to. Matindi-tindi to ha. Ikaw ba naman, si Kalo, sobrang gwapo. Tapos may kaibigan siyang maganda, si Yvan. Kaibigan lang daw yun ha. Pero kinikilig. <laughs> Hindi na natin to patatagalin mga kaibigan. Panoorin na natin to.
Uy, uy, sana all.
Bakit? Naka-live, naka-live. Ano yung mga sinasabi? Ikaw, sa'yo na lang ako, ikaw.
Nilalanggam sir, sobrang
<laughs> Nilalanggam. <laughs>
Pati pala si Kuya Cesar nakikinood. Nakikinood. Yung ngiti ni Kalo, oh. Di matanggal, oh. Wow, wow, wow.
Kumain ka na eh.
Caring naman.
Alas 10 na, di ka pa kumakain.
Ay! Grabe! <laughs> Nakadalawang kain na pala si Kalo eh. <laughs> Pero in fairness ah, napaka-caring ni Yvan kay Kalo ah. Kaibigan lang yan ah, kaibigan lang. <laughs>
Sumisigaw sila kuya.
Naririnig, naririnig.
Punta natin, punta natin.
Ay! <laughs> Ang lalakas ng trip mo.
Pinapakain ka. Tama ka ba? Bakit mo? Pati si Kuya Cesar! Kinikilig!
<laughs> Tignan nyo, pati si Kuya Cesar kinikilig na.
Sana all.
Ha? Ay, hindi, nanonood kasi kami.
Nanonood kami.
Saan mo ba't kami tumitili? Hindi na ano lang kami.
Oo, sa sobrang kinikilig, nabubulol na. <laughs>
Ngayon lang kami nakita nag-live kayo eh.
Kaya nga.
Ba, tapos sabi, gusto mo pagluto kita? Hindi. Ano pagluluto mo kay Yvan ko?
Ayan.
Kasi kalan.
Oh, kalan. Ah.
Pagkakalan, di ba? Gusto magluluto, gano'n.
Uy.
Sabi sa kanya, gusto mo pagluluto kita.
Eh kung anong putahe naman ipagluluto mo kay Yvan?
Adobo yung matamis.
Uy.
Bakit?
Bakit? Bakit?
Kasi tamis ng...
<laughs> May pabanot pang ganon. <laughs> Palayasin nyo na, palayasin nyo na.
Hindi. Uy, makita mo na si Yvan. Hi, Yvan.
Ay, ba? Uy, may aw-aw!
Uy, thank you for the corgi. Paano? Pag nagko-corgi ka, tumatahol ka. Pag ngayon, paano?
<laughs>
Ah?
Doon na nga kayo, nag-live kami.
Hindi, mag-live lang kayo. Nanonood lang naman kami.
Kaya nga.
Kaya nga. Pa kayong kanina.
Yung kanina, hindi ka ganyan kanina.
Hindi ba ka? Go, go.
Doon na kasi kayo, kuya. Ah, so, hindi tuloy ako makapag ano eh.
Uy, heart, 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 heart.
Eh, paano ko lang di mo?
Iniistorbo nyo, nagla-live eh. <laughs> Kakulit nyo ba?
Ay, join my team daw oh. Gusto mo, you want to join my heart?
<laughs> Ang galing naman talaga ni Kalo. Kaya idol kita eh. Kaya idol kita, Kalo ah. <laughs> Pero, alam nyo ba guys, may nag-comment sa YouTube ko. Ang sabi, kamukha ko daw si Kalo. Kamukha ko daw ba talaga?
Sobra na yan, pare.
<laughs> Mas lamang naman siguro ko ng isang paligo doon. <laughs> De, joke lang. Okay, game.
Joke lang.
<laughs> Sira.
Ah, kaibigan, kaibigan.
Biruan lang yan, biruan.
Biruan lang, biruan lang, biruan lang.
Biruan lang yan.
Talaga.
Uy, si Yvan, kamusta ka na pala?
Okay lang po.
Ah, alam ko.
<laughs> Kasungit.
Uy, anong oras na? Hindi ko matutulog yan.
Uy! Uy. Ay, kakauwi lang.
Hindi, nagpahinga ka muna. Gusto mo, magpahinga ka sa akin?
<laughs> Ang galing! Ang galing! Marunong, marunong mga kaibigan.
Yung kakambal mo! Yung kakambal mo! Giniginaw na! Giniginaw sana sa kilig! Giniginaw sa kilig! Bay, ganyan ba si Kalo sa inyo kapag na ano? Ngayon lang ba nagkaganyan?
Ganyan lang ako, kuya.
Ay, wala. Ngayon lang nagkaganyan. Bay, ano yung kausapin mo si Yvan?
Oo ba?
Kausapin mo naman si Yvan.
Eh, ang dami nang gigib sa akin, oh, pero ikaw pinakamagandang regalo.
<laughs> Ang galing! Tumbukin mo na.
Boy, alam nyo? Alam nyo, boy? Napakatamis niya para kayo asukal.
Oo nga, parang yung asukal.
Ano?
Grabe nga po.
Grabe yung ano nyo.
Nilalanggam na kayo, par.
Nilalanggam na kayo dyan. Kasi di ka nagpapalit ng bedsheet.
<laughs> Kadugyot ba? <laughs>
Ng roses dyan.
Uy, grabe ka naman mag-thank you.
Uy, bibigyan ng roses. Thank you daw sa roses.
Grabe ka naman mag-thank you, parang rose lang naman.
Uy!
Uy!
Uy! Uy!
Uy, uy, uy!
Uy! Uy! Uy! Uy!
Papahiwatig ano yun ah.
Bakit?
Bakit? Eh sila binibigyan nila ako roses.
No! Oh! Oh! Ano ka ngayon? Ano ka ngayon, Kalo? <laughs> Buti pa sila nagbibigay ng rose. Eh, ikaw? Ha?
Gusto mo, bigyan kita ng rose eh. Yung totoo eh.
Oy!
Oh.
Salita naman eh. Puro salita.
Ay, ay, ay! <laughs> Puro salita to, ah. Oy!
Gusto mo, dalhin ko dyan sa inyo.
Oh! <laughs> Door to door! Ay, i-deliver na. Door to door.
Sana all.
Okay, babay po na.
Uy! Uy! Ano yan?
Ala, puro daw ako salita. Eh, gagawin ko na.
Bakit ano?
<laughs> Dala natin.
Nang?
<laughs> Ang rose.
<laughs> Ang bilis naman.
Ang galing!
<laughs> Well, ganyan talaga. Effort, effort. Very important yan, mga kaibigan. Effort. Grabe, magdadala ka ng rose gabing-gabi. Baka madaling araw yan, ha? <laughs>
Hinahamon ka eh, no?
Hinahamon ako, boy. Di pa yata ako kilala nun eh.
Ang tindi naman ng mga...
Walang bilib sa akin eh.
Ah, ang tindi naman ng mga galawan mo, boy.
Ang problema, saan ka titingin ng madaling araw ng bulaklak? <laughs>
Boy! Ah, hindi ka bibili?
Ah, meron, meron, meron.
Boy, alam ba kung anong oras na? Anong oras na?
Tignan mo anong oras na yo. 10:26
Oh.
10:26 na.
na oh.
Oh, at least, totoo.
<laughs>
Hello po. Hello po. Good evening.
Ay, meron po kayo.
Buti may bukas.
Bulaklak po. Yung...
Siyempre, flower siya.
Hindi, ito yung ano, yung lahat po ng kulay ng bulaklak.
Uy.
Uy, lahat ng kulay.
Apo, eh, roses.
Anong kulay alam mo?
Lahat po ng kulay.
Uy, lahat.
Blue, pink.
Madami yung boy. Baka.
Mga ilang kulay ba kailangan mo?
Lahat nga eh.
Tatlo po para, ay.
Ah, tatlo.
Ay, ay, ay.
Tatlo lang po.
Red, white, pink. Okay sa'yo?
<laughs>
Opo, mas maganda po may red.
Ay, perfect. Ay, kasi nga, binibigay siya roses.
Parang, ah, totoong roses.
Ikaw totoong roses. Grabe. Buti bukas pa yung flower shop.
Boy, magte-10:30 na ng gabi.
Eto, okay na ba sa'yo?
Uy!
Ay, yan.
Ayan, ma'am.
Uy.
Sakto to.
Ano yan? Ano meaning yan?
Ito, yung white na, yung tatlo.
Eh, tatlo.
Ay, love. Wala yun, wala.
Ay, matindi yan, matindi. Yan na, yan yung bibili mo.
Uy, wait lang, boy.
Ay, maganda to.
Wago, baka may-ari na yan.
Oo.
Tanong mo muna kay ma'am.
Tanong mo muna.
Ma'am!
Kita mo naka ano eh.
May maganda po kasi ito eh. May may-ari po ba niyan?
Eh, hindi niya kinuha na may-ari yan eh. Kung
Uy.
Sakto!
gusto mo, ibenta ko na lang.
Sakto!
Ay, opo!
Uy!
Wow!
Wow!
Magkano po?
1-1 na lang ba?
1-1 po.
Ay, grabe.
Uy, 1-1.
Ay, may pera ka ba dyan?
Ha?
<laughs> Ang lakas ng loob magbigay ng bulaklak. <laughs> Alam ko ng pera. <laughs> Ang galing mo talaga. <laughs>
Ako ba yung may magbibigay? Kaya pala kalakas ng loob mo, lang palang mahirap.
Kaya boy pala nag-aya.
Hindi, supportado ko.
Supportado, supportado.
Sabagay. Kaibigan, kaibigan.
1-1. Ako na yung 1. Yan nga yung akin. <laughs> Ah, sige, sa mesa daan mo. Thank you.
Ma'am, thank you po.
Ma'am, thank you, ma'am.
Ma'am, ano lang, ma'am, thank you.
Ganyan talaga, ambag-ambag.
At
Para sa pinsan.
Opo.
may ano rin lang po ito, may pagbibigyan lang, ma'am.
Oh, sige.
Thank you po. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Ay, na, kaya pala ang lakas magbigay ng bulaklak ng kahit.
Lakas ng aya.
Wala ka pala pambayad. Wala ka pala
<laughs> Meron ka naman, Sir Gavin eh. Okay lang yan. <laughs>
pambayad.
Ate, sinamahan niyo ako.
Eh boy, paano kung wala kang dalang pera? Kung wala kang pera, ikaw yung tatarikan ng bulaklak. Asan na ba? Asan na ba?
Malapit na po eh.
Ha?
Malapit na. Tawagan ko na kaya.
Ay!
Ayan na.
Tamis ng pagmamahala na.
Ay. Bes, labas ka nga.
Ah. Bakit?
Basta labas ka.
Bakit?
Labas ka nga. Basta kasi.
Ayan na!
Ay, laki!
Saan na?
Ay, iba!
Matindi, matindi.
Ginagawa mo kasi kung mahina sa live eh. May bibigay lang ako. Ito yung rose.
Wow! <laughs>
At saka ito, may meaning to.
Ay!
Ano meaning?
Kaya tatlo to.
Ano meaning?
I crush you.
Wow! <laughs> Ang galing!
Ay, crush pala yun?
<laughs> I crush you pala. I crush you pala. Hindi pa I love you. Kasi pag kaibigan pa lang eh, crush pa lang eh. Pag naging sila na, I love you na. Di ba?
Ha?
Grabe naman yun.
Bakit? Bakit? Bakit?
Yun.
Ha?
I choose you.
<laughs> Ang dami palang meaning nun. <laughs>
Eh, masyado mo daw kasi sinusubukan sa live.
Akala ko nga po aasa ako eh.
Ay. Sa, boy, yung mga nabibigay sa kanya, roses lang sa?
Roses lang sa live yun.
Oh, ayan.
Gift lang yun. Ayan, real yan kasi real to.
<laughs>
Hindi lang pala yan.
Oh, may...
Pero talikod ka muna.
Uy.
Yan.
Ay, love.
Uy, pag ganun pa ya.
Yan ka lang ha.
I love.
Wait, bakit ka lang?
Ay.
Ay. Pag ibig na tatlo, harap ka na ha. Dito ka talaga naman, pag ganyan, hapit ha. 1, 2, 3, go.
Grabe, kilig na kilig, oh. Halatang halata, ha. Mukhang, gusto rin niya. Siyempre, babae yan eh. Gusto rin ng bulaklak yan.
Ano sasabi ko?
Ayun. Thank you sa rose. At actually po kanina pa ako umaasa sa live.
Ay,
Siyempre, hindi kita papasahin.
Hindi po nagtataka po kasi mga nanonood. Sabi pong gano'n, ay umalis si Kalo, siguro papunta na yun sa'yo.
ay.
<laughs>
Ay.
Eh.
Puntahan talaga kita.
<laughs>
Uy, baka nakakabulangan na tayo.
Oh, boy.
Masyado ka na malandi.
Halika na, halika na.
Ah.
Ito na to ko lang yung sinabi ko.
Ah, oo.
Totoo naman yun.
Ano? Ano? Okay na? Ano?
Ganyan ang lalaking lalaki talaga. Hindi puro salita. Kailangan may gawin ka rin para maging kayo. Di ba?
Naman.
Ano? May sabihin ka pa? Okay na ba?
Okay na ako.
Ha? Okay ka na dahil?
Okay ka na eh. Tara na. Tara na.
Eh, bakit? Bakit parang may iwan ka? Parang sasarado yung pito, nandiyan ka na sa labas.
Eh, inuna ko lang ganun eh.
Ha? Ah, sige, sige.
<laughs>
Bye, Ivan.
Bye po, thank you.
Salamat.
Babay ka muna, babay ka muna.
Thank you sa real roses.
Ay, ay. Isa pa nga, Pir. Isa pa nga, Pir. Pir.
Appear lang dapat eh. Ha? Masyado kang mabilis, ha?
Eh, pasok ka muna bago kami umalis. Baka mag-alala.
Napaka-caring naman ni Kalo ngayon. <laughs>
Bye-bye. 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 Grabe naman. Ay, wala na. Bye, Ivan.
Bye.
Grabe naman.
Grabe naman.
Lupit!
Boy, tsaka sabi ni iba kanina, may isang salita ka pala.
Napakatindi mo naman, boy.
Siyempre naman.
Eh, grabe. Ay, boy, ang nakakapagtaka doon. Bakit naman, boy, pala hindi ka umano na lang? Yung pumasok ka sa loob.
Uy, boy, nakakaiyak.
Hindi ka man lang nag-bless ka na tito-tita.
Oo nga. Boy, nakakaiyak. Tsaka friends lang naman kami, di ba?
Ay, oo, Eh, so, parang nag-bless ka nga rin, tsaka nag-ano.
Friends lang.
Tsaka na.
Ha?
Malay mo, yung pagkakaibigan namin, mapunta sa ligawan.
May aabangan tayo mga kaibigan. Mukhang mahaba-haba to. Ha? Hindi lang episode 2. Baka episode 10, gano'n. Season 1, season 2, season 3. <laughs> Ay, nako, matindi si Kalo mga kaibigan. Mukhang may natutunan din tayong aral doon kasi kailangan huwag kang puro salita lang. Gawin mo rin yung sinasabi mo. Katulad ng ginawa ni Kalo. Sa mga nagbabalik naman ligaw, sa mga crush nila kung nanonood ka man, huwag puro salita. Gumawa ka rin ng paraan para maging komportable sa'yo si crush mo. Huwag puro salita. Yun ang the best one doon. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana kita-kits ulit tayo sa episode 3 ng Kalan Serye. <laughs> See you!